Makikipark lang po, makikipark lang.
May park lang. Bakit?
Oo, kukunin lang.
Kaya ko nagpaalam. Kaya ko nagpaalam.
Wala naman tao. Hindi ko naman may tao eh.
Ba't yun ang bahay mo to?
Ba't? Hindi ko alam, sa'yo ba to?
May bahay mo to? O akin to eh. Bakit ikaw? Taga dito ka ba?
Ano, pasensya na ako sa'yo.
Taga dito ka? Umalis ka dito.
Hindi.
Ha? Huwag ka magayamang dito, hindi mo ako kilala.
Aalis ako. Sino ka ba?
Ha? Ha? Pinsan ako ni Baron GEISLER. Ikaw, sino ka ba?
Pinsan ni Parang Geisler?
O, sino ka? Sino ka?
Ah, pinsan ako ni KIKO MATOS, pare.
O, anong pakialam ko? Bakit mag-aangas ka dito?
Hindi.
Ha? Ha?
O, alis na ako, alis na ako. Parang na, alis na ako ha.
O, di umalis ka.
Ayoko ng gulo, ayoko ng gulo.
O, umalis ka. O, di umalis ka. Takot ka pala eh. Bakla.
Sabi mo? Ano sabi mo muna?
Bakla.
Ha?
Sabi ko bakla.
Hindi.
Huwag ka magayamang dito ha. Sabi ko, hindi ko taga dito dito. Ha? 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 Yan. Yan tayo mga Pilipino eh. May onting komosyon, onting away, bibidyo tayo. Bibidyo. Tapos mangingialam. Hindi naman alam yung totoong pinanggalingan, pinangyarihan, di ba?
Oo, tama.
Ha? Hindi nyo naman alam ang pinagmulan, ang dahilan, at kung ano ba yung pinag-awayan namin sa umpisa.
Kaya mga netizens, huwag kayong comment ng comment ng si masama ang ganito kasi wala eh.
Ha?
There are two sides of the story lagi.
Tama.
Yun ang lagi nyo tatandaan.
Ang gawin nyo, share natin. Ha? Tapos siraan natin si Kuya, siraan ako. Si masama daw ako. Ako daw yung nag-umpisa ng lahat. Siya raw si mabait. Alam niyo ba yung totoong story ng umpisa? Oo, hindi naman alam, di ba?
Hindi.
Kahit lahat naman tayo, hindi naman natin alam eh. Kahit yung kumuha ng video na yan, na video niya na yan, nangyayari na yung komosyon namin dalawa. Hindi naman nila naumpisa from the start eh, di ba?
Yeah, kaya netizens, be responsible sa mga videos nyo.
Tama.
Okay? Bago kayo mag-caption, alamin nyo muna mga nangyari.
Tama.
So, yun lang. Yun lang masasabi ko.
Okay, okay na ganun, ha?
Okay?
Sana maging maayos tayo lahat. Good vibes lang!
Okay.
I love you. Mahal kita.
Bye.
Magkita tayo sa mata.